Yo, what's up mga karepa, mga karema? Good morning, good morning. Happy Saturday. Today, sa alis tayo ngayon. Pupunta tayo sa Du. Do sa SIM card ko, kailangan ko i-update. Then, pati yung HSBC ko sa ATM ko, kailangan ko siya i-update. Kasi pabakasyon tayo this month, so kailangan natin asikasuhin yun bago tayo umuwi. Para pagbalik natin, walang hassle. So, nandito tayo ngayon, paalis na tayo, sasakay tayo ng metro. Ito mga karepa, may nakita ko, napakaganda. Ito sa mga isang mga pangarap ko. Pero hindi ko alam ha, kung kaya kong bumili na ito. <laughs> Hindi natin kaya ito. Pero ito yung mga paborito ko sa mga gustong-gusto kong mabili balang araw o kahit masakyan ko lang, masaya na ako. Ito, papakita ko guys. Tingnan nyo guys, oh. Ang ganda guys. Grabe. Tingnan nyo naman ang helmet dito guys, iniiwan lang. Sa atin hindi mo maiiwan yung ganyan. Ang ganda, no? Oh. Tingnan nyo, paborito ko guys. Isa sa mga paborito ko, BMW. Grabe. Yung helmet ang ganda-ganda, iniiwanan lang, di ba? Grabe, sobrang init talaga. Ayan, oh, grabe, pinagpawis na kagad ako. Palabas pa lang tayo. So, kailangan ko kasing asikasuhin yung aking SIM card ng aking kailangan ko siya i-update kasi na-expired yung visa ko September. Itong September may expired na yung visa ko. Pero na-renew ko na siya, then nakuha ko na rin yung ID ko. So kaya kailangan ko siyang i-update dun sa Du. Hindi ko alam kung ano oras pa ako makakauwi kasi mahaba ang pila ron, maraming tao, matagal ang proseso. Then ganun din sa HSBC. So unahin ko muna yung Du. Then pagkatapos matawag na sa HSBC. So bahala na kung ano oras ako makakauwi. So solo lakad muna tayo ngayon kasi may balik pa si Pings TV tsaka si Miko TV sa trabaho mamayang alas 11. So medyo matatagalan ako kung ihintayin ko sila. So kaya nauna na ako sa kanila. Hindi ko na sila sinama. Actually, si Pings, kailangan niya rin i-update yung SIM card niya. So ang plano namin sana talaga isasama siya sa akin. Sasabay kaming magpunta dun sa Du para isang lakad lang kami. Kaya lang, may balik nga sila sa trabaho mamaya. Saglit lang din naman yung trabaho nila, siguro mga 2 hours din, uuwi na rin sila. Kaya lang kung hintayin ko pa nga si Pings TV, eh baka matagalan ako kasi dalawa yung lalakarin ko. Du tsaka HSBC. So pero yung HSBC tsaka yung Du, magkatabi lang naman. Kaya lang syempre yung proseso tsaka yung haba ng pila. Maraming tao ngayon, lalo na't weekend. So maraming tao sa mall. So baka marami nakapila. Kaya inagahan ko na umalis. So pwede naman mamaya hapon pero nako, ano oras pa ako makakauwi nun. Kaya hanggat may time, nilakad ko na. Para bawas hassle tayo. So kita nyo guys, oh, isang minuto pa lang ako naglalakad pero basa na ako ng pawis. May dala naman akong extra damit, siguro doon na lang ako sa mall magpapalit.
Pagka talagang basang-basa na. So, kaya kung para malaman nyo kung gaano kainit dito sa Dubai. What? Kita nyo? Oo. Di ba? Makikita nyo kung gaano kainit dito, guys. Tingnan nyo naman, oh. Tirik na tirik yung araw, guys, oh. Ayan, oh. <laughs> Grabe. Grabe ang init talaga. Mahirap talaga lumakad ng ganito kainit, pero tsinaga ko kasi. Tsinaga ko lumakad ng mainit na nag-iisa kasi nga importante yung lalakarin ko para pagbalik ko galing bakasyon, eh wala akong intindihin. At least naayos na lahat. Lahat ng dapat asikasuhin. So tsatsaga tayo. Mamaya na tayo matutulog pag uwi. Pero hindi ko pa alam or hindi ko pa sure kung ano oras pa ako makakauwi. Dahil sigurado ako mahaba ang pila dun sa Du. Sa HBC, hindi ganun karaming tao pero maraming tanungan. Inglisan. <laughs> Baka dumugo na naman ilong natin. Pero saglit lang naman, i-update lang naman natin. So, balitaan ko kayo mamaya kung anong magiging ano sa resulta sa lakad natin. So, sa ngayon, diretso muna ako, sasakay na ako ng tren. Then, sana wala pang tao sa Du para hindi ako mahirapan gaano. Tara, punta na tayo, guys. Metro, yan yung metro station. Yun. Doon tayo sasakay. So, naglakad pa tayo pa ganun, no. Layo pa ilalakarin natin. Nagpapawisan ako, guys. Basang-basa na ako ng pawis. So, yan, metro. Sasakay tayo dyan. Ayan, may mga player, oh. Mga player nga, tingnan mo, init-init, oh, pero tsatsaga maglaro, eh, no? Ganyan talaga ang laro ng golf, nakaka-addict. Kahit anong init, kahit na anong ano, laro lang, sige lang. Ayan, guys, pasakay na tayo ng metro. Dito na yung metro sa taas. Ayan. Hintayin na natin yung metro. Ang luwag ng metro station namin, guys. At ang ganda. Ayan guys, so 4 minutes pa yung hintayin natin. Ayun oh, 4 minutes. Antay pa tayo ng 4 minutes. So, okay lang, maaga pa naman. So doon na rin siguro ako magla-lunch. Baka doon na ako abutin ng lunch. Ayan, hindi kasama si Miko TV tsaka si Pings TV. <laughs> Kasi may balik pa sila sa trabaho. Pero okay lang, mahalaga maasikaso ko yun sa akin. Kasi nga, pabakasyon tayo this month. Kailangan maayos natin lahat ng dapat ayusin para pagbalik, eh wala na tayong asikasuhin. So, ang luwag ng metro station namin, guys. Tingnan nyo. Ito yung kabila. Then, ayun yung kabila. Ayan. Ayan, may parating na metro sa kabila, oh. Ganyan ka safety rito, guys. Kasi bukod doon sa ano ng pinto, meron pa siyang isang pinto. Kumbaga, hindi ka talaga mahuhulog. Ganyan ka safety. So, di ko alam kung ano oras ako makakauwi. Baka doon na ako mag-lunch. Bahala na. Sana maayos kagad. Sana konti lang yung pila. So, update ko kayo mamaya, guys, ha. Para sa ating lakad. Kung naging okay ba or hindi. Pero kailangan maging okay. So, guys, hindi ka maliligaw dito sa metro. Kasi ano, may mapa sila. Kung saan ka bababa, kung saan ka pupunta, kung anong red line ka. Kasi dalawang line yan. Isang red tsaka isang green line. So yan, hindi ka maliligaw dyan. May mga number yan dyan. Kung saan mall ka pupunta, malalaman mo.
Then ayan, ayan, pagbaba mo, alam mo kung saan ka bababa, kung saan may elevator, kung saan may escalator. Ayan. Diyan mo makikita lahat. Kaya hindi ka maliligaw guys sa Dubai pag sasakay ka. Kahit sabi mong bago ka lang rito, madaling hanapin yung pupuntahan mo. Dahil nga may mapa sila. Lahat ng metro station guys, meron yan. Kahit saan ka magpunta rito sa metro station, meron yan. Para hindi ka maligaw.
لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي
Is Center Point. The next station is Dubai Internet City.
المحطة القادمة هي مدينة دبي للإنترنت.
The next station is Dubai Internet City.
المحطة القادمة هي مول الإمارات.
The next station is Mall of the Emirates.
So yun guys, malas tayo guys. Sarado yung do. Aayusin yata. So yan, oh. Sarado yung do. Wala. Minalas tayo guys, hindi tayo makapunta. Sarado. Hindi ko alam kung kailan pa ito magbubukas. Bagay, matagal pa naman ma-expired eh. So yun guys, sa ano daw, sa Ski Dubai. So bababa tayo doon. Medyo dito rin sa loob ng mall. Kaya lang, hahanapin pa natin kung open sila, So hanapin natin doon sa Ski Dubai.
So, wala pang katao-tao sa mall guys. Kasi alas 10 pa lang. Pero mamaya pagsapit na ito ng alas 11, alas 12, grabe. Ang dami ng tao nito. So punta muna tayo ng Ski Dubai. Hanapin natin yung Ski Dubai kung saan. Pero alam ko yun. Madali lang naman. Dito lang yan. Dire-diretso lang yan sa kanan. Pag ganun. Dire-diretso ron sa dulo. Puntahan natin. Yung sinasabing Ski Dubai. Ayan. Ayan po ay may yelo sa loob. May ice skating dyan. Hindi ko lang alam kung magkano entrance dyan eh. Bala ko pagdating ng anak ko rito. Gusto ko siyang papuntahin dyan, papasukin. Kahit siya na lang. Maiwan na lang ako. <laughs> Pero hindi enjoy yun kasi matatakot mag-isa yun eh. So, malay natin, di ba? Someday mapapasok kami ng anak ko dyan. May experience din namin dyan. Ayun, kita nyo, puro yelo yan guys. Oh. Ayun, di ba? Sa loob ng mall may yelo talaga. Oh. Nasaan dito yung do? Hahanapin natin. Hindi ko alam kung dito sa taas o sa baba yun. Kasi sabi Dubai Mall daw eh. So hanapin natin. Nasa loob pa rin naman tayo ng mall guys. Kaya lang din natin alam kung saan place. Kung saan banda yun. So hanapin natin. Nakita tayo ibang lahi, parang reception. Nagtanong tayo, doon daw tayo sa kanan. Lalabas pa tayo ng pinto pala. So at least nakita natin, maliit lang daw yung ano, maliit lang daw yung office nila. So hindi ko alam kung ano, kung may pila ba. So lalabas daw tayo dito sa kanan. Ayun, sa may pintuan. Lalabas daw tayo doon. May maliit daw na ano nandoon. Kasi nire-renovate pala yung do. So guys, grabe yung mga ano dyan, oh. Mga bag dyan, oh. Tsaka mga damit. Mamahal dyan. Grabe, wala tayong pambili. So yun, lalabas tayo dyan sa pintuan. Meron daw do dyan. Andyan daw yung ano ng office ng do na maliit. So puntahan natin guys. Tara. Guys, yung do. Ayan. Ito pala. So kuha tayo ng number. Ito pala yung do. Ayan o. So yun guys, pang ano tayo, D7190. Yung number natin. So mahaba yung pila. Yun. So mga nakapila sila guys, hindi natin alam kung ano oras tayo. So ayan ang susundin natin. D719. So yun, may number naman doon sa computer nila. Yun o. Ayan. May number naman doon. So susundin natin yan. Tayo sa doon, nakapila tayo. So ito yung number natin. Yan. So sana ma-update natin siya. Maayos natin siya ng maaga kasi punta pa tayo ng HSBC. So sana maayos natin. So matagal-tagal pa to guys. Maraming tanungan pa to. May isang oras pa siguro to. Ang haba na nakapila. Buti na lang maaga ako nagpunta. Then saka nakahanap ko agad yung place nila. Kasi doon sa taas ay una natin pinuntahan, re-renovate pa.
So okay na yung ating do. Naka-update na tayo. Dalawang number kong gamit. Na-update na. Okay na. Then so naitanong ko na rin dun sa lalaki kung paano nangyayari dun sa load ko. Kasi pag naglo-load ako, pumapasok sa ibang number. So iba-ibang number yung pinapasukan ng number ko. So nawawala yung load ko. So tinanong ko na rin siya. So may binuksan siyang apps. So naka-update, naka-subscribe pala ako sa iba doon. So in-unsubscribe niya. So after 2 days daw mawawala na yon. So sana nga para hindi nasasayang load natin. So ito na yung ating proseso, okay na. Then ito pala yung bago kong ID. Yan, yung bago nating visa, ID visa. So ito na. May expire siya sa 2025 pa. So may 2 years pa tayo para magamit to. So after nung 2 years na yon, so mag-update ulit tayo. So ngayon pupunta naman tayo sa HSBC. Medyo doon din sa kabilang building yon, dito rin sa loob ng mall. Second floor pupuntahan natin doon sa HSBC. So let's go. Sana walang gaanong pila sa HSBC ngayon para may update din natin yung dapat natin i-update. Then pagkatapos nun, hindi ko alam kung magagala ako o bahala na. Tingnan natin kung anong gagawin natin mamaya. So update ko na lang ulit kayo mamaya guys. Bye bye. Sakit naman tayo sa HSBC. Doon naman tayo mag-update. So na-update ko na yung do ko, yung number ko rito o SIM card namin dito. So yearly kasi nag-update, kailangan mag-update pagpa-expire na yung visa. So punta naman tayo ngayon sa HSBC. Ayan guys, ang haba rin ng pila. So may limang katao. So punta tayo. Kuha tayo ng number. HSBC medyo matagal to. Tara. So yan, medyo matagal-tagal tong ano natin, B12, BC12. So medyo matagal. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pampito pa tayo. O pang walo. So medyo matagal nga. Abutin tayo ng lunch time. O, so titiis natin to para lang matapos to. Sana maging okay na rin to para wala tayong maging hassle pag bago umuwi ng Pilipinas and then pagbalik. Wala tayong problema, di ba? So yan guys, ang taas. Oh. Lawak ng mall, no? Sana all, malawak. Guys, nakalagay rito kung anong oras tayo nag-check-in. Ayan. 11:04. Then dito sa baba may nakalagay 5 customer waiting ahead for you. So ibig sabihin may lima pang nauna sa akin. So pang-anim tayo. Mag-aantay pa tayo guys. So antay-antay muna tayo. <laughs> Tatagalan tayo. So ayan guys, oh, may nakalagay pala oh. Customer waiting ahead for you. May limang customer pa bago tayo, so pang-anim tayo. So medyo matatagalan tayo guys. Baka abutin tayo ng mga alas 2, alas 11 no. 11:04 AM na. So abutin tayo siguro ng mga Mga alas 2 siguro guys. Mag-aantay tayo ng matagal. Okay lang, basta maayos lang lahat. So hintay-hintay muna tayo. Guys, BC9 pa lang. Nakalagay ron, BC9. So BC12 tayo. So tatlo pa. So yung buti na lang yung iba yung 8 wala. Then ewan ko lang yung 10, 11 kung nandito. So mas maganda kung wala <laughs> sila para tayo nasusunod. Saglit lang naman to sa akin, madaling tanong lang, ano lang yun, sa update lang. Kaya lang sa haba nga ng pila, then matagal na proseso kasi maraming tanong kasi syempre ATM tsaka bank to, kaya kailangan na maayos ang proseso. So antay-antay pa tayo. So time check 11:30 na. So siguro mga 12 or 12:30 makakasalang tayo. Then dito na rin ako magla-lunch. So tumawag nga si Miko TV at alam nyo na, nagpapabili na ng pangkarga. So sabi ko busy pa ako. So bahala na, tingnan natin mamaya kung anong magiging reaction o magiging sitwasyon, kung magiging ano. Update ko na lang ulit kayo mamaya guys ha. So waiting muna tayo. Nanood muna ako ng mga vlog sa Facebook kasi libre wifi <laughs> naman dito. Free wifi naman kaya. So salamat, salamat. So antayin na natin ha guys. What's up mga karepa, mga karepa, na tayo, nakatapos na tayo. Tapos na yung do, then tapos na rin natin yung sa ATM natin, sa bangko natin. So okay na. So saglit lang pala, in-update. Wala pang ilang minuto. Matagal lang talaga yung ano, matagal lang yung pila kasi yung iba matagal, maraming question, maraming kung ano-ano, maraming inaayos. So yun. Awa naman ng Diyos, okay na. So 12 o'clock na sakto. So natagalan lang talaga tayo dahil sa pila. Pero doon sa pag-update eh madali lang. So wala pang ano eh, wala pang 2 minuto. Inano lang sa computer. Chinek niya lang din. Pinasok niya lang yung ID, bago kong ID do sa computer nila. So okay na. So 12 o'clock na, hindi ko alam. So kakain muna ako, magla-lunch muna ako rito. Then pasok tayo sa ano, grocery store kung titingnan natin kung may mga sale. Pag meron, di bibili tayo. So yun, thank you, thank you at marami. So update ko ulit kayo. Okay na siya lahat. Yung do, then yung sa ATM, okay na. So tara, lunch muna tayo, then uwi na tayo. Ah, hindi, tingnan natin sa grocery kung may mga sale. So tara, punta muna tayo sa food court, kain muna tayo. Tayo sa food court, kain tayo, maingay. So kain muna tayo. What's up, what's up mga karepa, mga karema. Yan, nakauwi na tayo. So, Medyo napatagal tayo, inaabot tayo ng alas 3 pero okay naman. At naging success naman yung lakad natin. Medyo napatagalan tayo dahil may isang kabayan na lumapit sa atin. Nag-alok siya ng something products. So susubukan natin yon product niya kung okay. So kung okay, salamat. Kung hindi, hindi. Kaya lang napatagal kasi pinakilala niya pa ako sa kanyang mentor. So umakyat pa kami doon sa taas sa may Starbucks. Doon nagkwentuhan kami. So inabot tayo ng hapon. So then namili na rin tayo ng mga konting dagdag pasalubong. So konti lang naman, try lang natin. So nandito na ako sa metro station. So ilang minuto na lang baba ako. Punta tayo doon sa buggy o sa service ko para makauwi na tayo. So tingnan nyo guys yung golf course namin ha. Wait. Guys, nandito tayo sa taas ng metro. Ayan, kung nakikita nyo salamin to. Akala nyo wala salamin ha. Salamin yan. Ayan, salamin yan. So ayan, yung 980 ng Paldo. Ayan yung lake. So titingnan nyo dito. Ang ganda, di ba? Oh. Ayan yan. Nandito tayo papasok yung sa loob na yun. Sa may mga sasakyan na yan. So maglalakad tayo dyan. So ayan. So dito lang tayo bababa sa metro. Para tayo ay yun. Pauwi na tayo guys. Mainit. Yari tayo.
إلى القطارات. Doors closing. الأبواب تغلق.